Hi guys! Gusto nyo ba makaroon ng Ro- Robux sa Roblox? Ganito lang, simple lang. I-like, i-like nyo yung video shorts ko and subscribe and comment. Comment nyo rin na na please Robux and punta sa Robux account nyo and <coughs> punta sa friends, lagay nyo I can see thirty-five ay na at pwede din o ako pogi. Yun yun. Pwede nyo ilagay at i-follow nyo ko sa sa account ko sa Roblox. Salamat. And pwede rin. Basta kahit ano lang sa shorts na video ko. At meron ko din kayo ipapahatid na game na para makaano kayo sa Roblox. <coughs> Ganto. Mag, mag-download sa Play Store. Download nyo is Roblox, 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 ay na, then na lang, pumunta na lang sa Google, sabihin nyo, Robux, Robuxus, com, pindot, com, ay tuldok, sa baba, com. Tapos, tapos, kapag naano nyo na yon, yung pangalan nyo sa Roblox, lagay nyo. Kunyari, ako, I can see thirty-five. Pwede din, ako pogi. Yun. Kaya, tapos, ipindot nyo yung, yung submit, parang ano na dyan, sa baba, tapos na kayo, tapos pumili lang kayo ng mga tanong doon. Okay? Goodbye, guys. Sige, paalam.